Good day guys and welcome to Inken D I Y P H. In today's vlog, maglilinis tayo ng throttle body ng Montero Sport Generation two. Ang Montero natin dito ay low power, ah, medyo malakas sa gas at ah, medyo mausok sa likod. Kaya isa ito sa mga ah, i-fix natin guys para mabalik natin ang lakas at ah, mawala yung usok at mawala yung issue nito. So, umpisa na natin dito ang proseso sa paglinis ng throttle body Montero Sport Generation two. So, tanggalin natin ang clip ng ating uh, throttle body para makuha natin itong hose na nakakabit sa ating throttle body. Mayroon itong apat na bolt, yun din ay tanggalin natin. At saka ito yung wiring nakakabit sa ating throttle body. Dapat din nating tanggalin yan. Baka makalimutan natin sa paghila. Yan, ito yung wiring natin. Then, apat na bolt. I-access natin yan. Pag matanggal na natin yung apat bolt, pwede na natin hilahin ang ating uh, throttle body ng Montero Sport Generation two para linisin guys. Yan. So ingatan natin ang pagtanggal ng apat na bolt para hindi malaglag at hindi na tayo mahirapan sa pagkuha guys.
Diba?
Karon lang.
Ano?
Hindi kay naka buwan sikat kang kang allowance, lagi allowance ng bata.
Oh. Ah, okay.
Sa Ireland. Tapos uh, wala na lagi na classes. Di makpay ko na umpisa ng gabot ng bata.
Ah, very good.
Hindi niya
Yeah. Una.
Na ano na sa post na sa Facebook.
Pwede. Up. Singkwa? Ah.
Ito guys, pwedeng i-D I Y ito guys sa bahay. Kayang-kaya ito. Pag uh, uh, magiging familiar na kayo dito, madali na lang dito guys ang pag-maintain ng uh, ating makina. Uh, dahil uh, memorize na natin.
Okay, so ito na yung ating throttle body guys. Ayan, makita natin, akala natin na hindi marumi, pero marumi yan guys. Pag na-sprayan na natin ng panglinis natin, makikita nyo, ayan no, tingnan nyo parang malinis. Pag na-spray na natin yan guys, ito, makita natin unti-unting tumatalsik tong mga, uh, yan, mga gunk at mga dumi sa loob. Yan, makita natin sa bond paper guys, oh, tumatalsik yung itim at nagiging sanhi yan guys ng uh, malfunction for uh, performance ng ating throttle body. Uh, tuloy lang natin ang paglinis at pag-spray ng ating uh, cleaning uh, agent para malinis natin ang ating throttle body guys. Okay na guys, ito na yung ating uh, throttle body, malinis na siya at ginamitan natin ng cotton buds. So pwede na natin i-install balik ang ating throttle body guys.
Nasararat naman kami na si Chichay. Nagkasararat ang mga ina. Nagainit man girl. See?
Okay, so last part ng ating maintenance ay ang pagbalik ng ating battery para matesting na natin pagkatapos na maikabit natin ang battery guys. Okay, all set na tayo guys para ma-testing na natin ang pag-start ng ating engine.
Okay, done na tayo guys.
So sana ang ating maintenance nito ay makakatulong sa inyo at magawa niyo yung guide sa pag-maintain ng inyong throttle body.
Okay.
Pati na yung E G R, dito rin kayo dapat unang mag-access para makatanggal yung E G R. So thank you for watching Inken D I Y P H.